Yan, tutukan mo.
Parang mangangawit. Hindi ko pala makikita ang mabuti, par.
Ah, tingnan mo yung camera mo. Ah.
Lugi ko eh. Ako nga nag-ani. Sino ba rin? Tiga Tanauan to ah.
Taga-Tanauan nga.
Para kababayan mo.
Kaway na andyan. <laughs> Yun eh. Eh, ito, kilala ko to.
<laughs> Pamilyar ang mukha.
Ah, ngiti naman dyan. Ayaw ngumiti eh.
Ala, ala.
Ang susungit.
Natatakot sa kabayo eh.
Ano ba yun?
Takot sa kabayo eh.
Hindi ko tuloy makita yung mga sagali. Ako hindi makapanood eh.
Boy, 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 ayun yun oh.
Yun yun na.
Pinaka-berde.
Kitang-kita pala yung mukha dito.
Oo, kita-kita talaga yung mukha na yan.
At takot yata sa kabayo.
Kaway naman oh. Eh, tiga sa atin to. Uy!
Oy!
Kilala ko yun! Kilala ko yun!
Makakilala ko kayo ah!
<laughs> Ito, ito!
<laughs> Yung sa makalumag ba?
Sino ba yun?
Ayan, mga taga-taga, mga kilala naman natin itong mga ito. Wow! Oranger! Uy, mga kilala ko yan ba? Eh, mga nasa baba!
Teka, teka.
Eh, yung mga nasa baba!
Hindi ko pa na ako.
Eh, eh, eh!
Uy! Ang gaganda nun! <laughs> Tapos na ba? Hindi pa?
Oh, wala na.
Ha? Hindi. Ala na. Meron pa eh.
Kaya nakikita.